Hello po ulit sa inyo. Ngayon naman po, ikukwento ko po sa inyo kung ano yung isang pagkain na nakapagtawid sa akin sa chemo days ko po. Kasi noong mga panahon po nang yon, lahat po ng pagkain ay mapait. Lahat po sila ay hindi masarap para sa akin. Pag kinakain ko po sila, isinusuka ko po. Tapos, ang dami ko pong hinahanap. Pero pag nandyan na po, ayaw ko na. Kasi pakiramdam ko po hindi lahat sila masarap. Kasi nga po ay mapait ang panlasa ko noon. At ang isang pagkain lang po na tinatanggap ng aking sikmura ay ang kamatis po. Malaki po ang naitulong nito sa akin dahil kapag siya po yung inuulam ko, pinipisa ko po siya sa tubig, naiiraos ko po ang isang kainan ko. Kasi hindi po agad ako nagsusuka. Kaya malaki ang pasalamat ko sa kamatis dahil tinulungan niya ako nito noong mga panahon na nagki-chemo ako.